Oh, ang creepy nito, guys. Ayan guys, magmumukbang tayo ngayon dito sa Abandoned Morgue. Ayan. Grabe. Tara, kain na tayo. Basta ako may kanin. Nagugutom na ako. Nakakagutom. McDo, baka naman. Di ba guys? Sarap ng ano, chicharon. Nakakatakot dito. Ano yun? Grabe dito guys, nakakatakot.
Pero kahit nakakatakot, kailangan natin magmukbang. Kasi nagugutom na ako. Nakakagutom, guys. Nakakagutom yung pagpunta dito, yung setup. Mataw yung aso. Nakakatakot yun ah. Parang may kakaiba. Parang may naglalakad dito. Mamaya guys, lilibot ko kayo. Kakain muna ako. Nagugutom na talaga ako. Parang may sumisilip sa bintana, nakaputi. Uy! Puta na ba yun? Ano yun? Wala akong kasama dito, guys. Ako lang mag-isa dito. Naisip-isipan ko pa kasi. Puta, may nakaputi talaga. Mamaya na po kayo. Nagbablog lang po ako. Naiiwan ko pa isa ko cellphone doon. Hindi ko dala. Pero mamaya na. Mas mahalaga yung gutom ko. Ang creepy pag kandila lang. Katakot pala ito pag kandila lang.
Tao dyan? Lalakad. Sino yun? May naririnig ako ah. Ang creepy pala kumain dito sa abandon. Kung ano-ano naman yun na pumapasok sa isip ko. Minamadali ko na. Nakakatakot talaga. May naglalakad. Uy! Sino yan? Ang creepy. Ang coffee float pala to. Lalo ako na-nervyos nito eh. Akala ko Coke. Dali lang ah. Ililibot ko kayo guys. Ayan. Ayan yung lugar dito. Abandon na abandon. Akala ko, may tao kaya? Para may naglalakad kanina eh. Tingnan mo naman yung katapat, oh. Ang creepy. Nakakatakot. Nakakatakot dito, guys. Hindi ko alam ba't nagpag-trip ako magmukbang dito. Ngayon, oh. Ang creepy talaga, oh. Tingnan niyo kung saan ako nagmukbang, guys. Oh. Ito ay abandonadong morgue dito sa Clark, Pampanga. Yan, nag-solo mukbang ako dito, guys. Tingnan niyo naman yung lugar. Uy! Nakakatakot. Subukan natin pumasok. Parang, yan guys, nililibot ko na kayo ha.
Yan. Yung pagkain ko baka kainin ng multo. Hindi. Mas mahalaga yung pagkain ko kaysa sa multo. Wait lang. Yan guys. Yung sinasabi kong parang may ano, may ano yun? Dito yun guys. May pinto dito eh. Saan yung pinto? Ito. Yan. Parang may naglalakad dito. Parang may naglalakad dito guys kanina. Habang kumakain ako. Yan. Tingnan nyo naman, di ka matatakot. May butas pa. Ayun yung setup ko guys. Ayun yung pagkain ko. Hindi ko pa naubos. Meron pa isa. Tapos ito naman yung dito. Yan. Nakakatakot dito guys. Yan o. Walang kahit ano. Walang pinto dito. Oh, walang pinto. O, diba? Ang creepy, diba? Ako lang mag-isa. Oh. Oh, tapos yung kaharap mo, malaking puno pa. Ala. Grabe, ayan, ang laki ng puno guys, oh. Oh. Parang may naglalakad kanina eh. Tapos dito may sumilip na nakaputi dito. Oh. Uy. Grabe guys. Ayan yung ano ko setup. Kaya kung may narinig kayo, naramdaman yan guys, comment down below. Ayan. At hindi ko alam kung matatapos ko pa tong pagkain ko. Dahil ako'y kinakabahan, natatakot na. Kabado 20 ako dito ah. Kinakabahan ako dito. Yan, naubos ko na yung isa guys. Pero sige, nagugutom ako eh. Kailangan natin to. Wala nang intro-intro. Mukbangan na to guys. Pagkain to eh. Mas mahalaga to. May naririnig ako. Ano yun? Ang creepy. Ang creepy nun. Grabe. Kanina legs. Ngayon ito pakpak. Baka bigla na lang ako lumipad dito. Promise. Natatakot ako.
Guys, comment lang kayo kung puro mukbang na ang gagawin natin. Ba't kasi may kandila? Nakakatakot yung kandila. Naisip-isipan ko pa magkandila. Hindi ko nakikita <clears throat> kung ano yung nasa likod ng camera. Kasi may ano, flash. May nagsasalitang lalaki. Mas mahalaga yung gutom ko talaga. <clears throat> First meal of the day ko ngayon to, guys. Inuunti-unti ko lang. Hindi ko pa kayang walang kain. Pero sasanayin ko walang kain. Tapos magugulay-gulay. Ngayon ito lang kasi ito lang yung nandyan. Wala pong mabibilhan dito sa Clark. Nakakakaba dito. Ang dali. Tawag dyan? Tawag dyan? Wala. Nakakabahan ako. Hindi ko po nadala yung cellphone ko. Malayo po yung pinagparkingan ko. Hindi ko na nabalikan. May boses ng lalaki talaga. Ang lakas. Hoy!
Guys, abangan niyo yung mga exploration ko. Yan. Creepy dito. Solid. Para talaga may naglalakad sa labas. Putik na yan. Kumakain lang po. Tatapusin ko lang po ito. Pagtapos nito, tatakbo na talaga ako. Sarap, may gravy. Tara na guys. Hindi ko na kaya. Nakakatakot na dito masyado. Hey, let's go! Ay! Tara na!